Hello mga kamarites, good morning. Ito nga pala yung request ng aking bunsong alaga. Gusto daw niya ng pancake or waffle na gawa sa pancake, ganon. Kaya ayun, tiningnan ko kung paano ba ito gawin. Kasi meron naman sila dyan sa likod ng box kung paano mo gawin at ilang pirasong pancake ang gusto mong gawin. So, dahil favorite nila to at tulog pa yung mga ibang bata, ay siyempre dinamihan ko na. Ang ginawa ko pala ay yung 10 to 15 pieces na pancake ang magagawa niya. 2 cup pala ng powder mix ng pancake na yan at syempre ang tubig din niya ay 1 cup and 1 and a half cup ang tubig niya. Wala nang ibang ilalagay dyan kasi may lasa na po yung powder na yan ng pancake. Kung baga ready to cook na at tubig lang talaga ang ilalagay. At ayun, nung nailagay ko na po ay syempre i-mix-mix ko muna siya bago ko na naman ilagay yung pangalawang half cup na tubig. Kaya ayan, i-mix-mix ko na po siya. At syempre dahil parang okay-okay na siya at mukhang hindi malapot. At tiningnan ko kung talagang may lasa talaga. Hindi pa talaga ako naniwala. Tinikman ko pa talaga kung may lasa, pero tama nga naman, may lasa. At ayun, hindi ko na napakita kung paano ko sinimulang lutuin kasi siyempre may makulit diyan at nandyan din yung aking nanay. At ayun na nga, medyo okay-okay na siya. Nakagawa ako niya ng mga ilang piraso. Nabigyan ko pa yung dalawa kong alaga. Nakakain na rin siya. At siyempre, hindi pwedeng hindi natin tikman yan. At ayan na nga, buti naman at mayroon kaming ganyan cute na cute na lagyanan ng, lutuan pala ng waffle. Kasi ayaw nila yung pancake na bilog na bilog kasi gusto pa nila ay may pag-artihan. At dahil luto na lahat, siyempre, hindi pwedeng hindi tayo tumikim. Kasi apakasarap talaga niya. Alam niyo yung parang crispy pa yung pagkagawa ng aking waffle na heart. At siyempre, dahil nakatimpla rin tayo ng kape, kain din tayo habang hindi pa sila gising, baka maubos. Thank you for watching.